So yun guys, Capipisa. Yan. Pearl Residence. Pero hindi dito dineliver. Yan din yun. Tara boss, lakad tayo pabalik. So ano lang to, test lang to. Hindi na namin sinagad yung range. Kasi open wide area, nakuha naman yung pinaka best quality. So ito is nasa 400 na kung tutuusin.
400.
Pero lagpas pa tayo kung tutuusin.
Oo nga po eh.
Pero
Kitang-kita naman sa ano eh.
so yun.
Grabe yung layo.
Ganun din yung likod niyan, boss ha. Ganun din yung likod niya. So ibig sabihin hanggang barangay hall nga.
Pag ganon.
Tama ka.
Parang hanggang barangay hall.
Tapos yung side niya 100 meters. Tingin ko masasagad din niya yung papasok ng Tingluyan.
Oo nga po. Lagpas pa nga po siguro yan doon sa sinasabi nyo.
Kaso pag may pader, yun nga lang, wala.
Pero kung open talaga, yun talaga.
Halimbawa, ganito, bukid ang style, wala, nasakop lahat yan.
Eto, sakop lahat to.
Pagka ganyan, oh, pagka ganyan ginamit nyo, ayun, oh, nagpe-play siya ng video ko. Nagpatay pa kami ng video, nag-ano pa, speed test. So, okay. May speed test siya. So, pinakita ko lang na malayo talaga yung nararating kasi may mga nagda-doubt na malapit lang daw, hindi daw kaya. Malapit kung ano, kung maraming pader, yun. Talaga, hindi na ako mananalo doon, hindi na ako makikipagtalo. Pero kung halimbawa open wide area, iskinita, squatters area, yun, hindi mo mamamaximize talaga.
Yung ano, pag mga ano, iskinita, ganon.
Talagang kailangan mo magdagdag pa ng antena. Pero pagka ganito, open na open, main road pa, eh, kuhang-kuha. So yun dito guys, ito sa ano, sa Barangay Capipisa, malapit sa may Tanza Oasis. Tapat ng Big Brew, ay, malapit. Ano lang pala, billiard, ano, Topsy Billiard. Topsy Billiard, ya, piso wifi.
Like nyo, boss, yung page namin, tapos Billiard.
Ayun, may page pa sila. Ayun, paki-like po yung kanilang ano, FB page, Topsy Billiards ng Barangay Capipisa, Tanza Cavite. Yan, sulat. Shoutout po pala ka Boss Jairo. Yan. So Boss Jairo, na-serve ko na yung order mo. So kahit na kami lost yan, okay.
Sulit.
<laughs> Sulit naman.
Sulit.
Kasi marami mga piso wifi pero hindi ganito range. Usual doon ka lang sa area mo.
Oo nga po. Yung iba, pag lumabas ka lang ng parang ilang hakbang lang, ang bagal na eh.
Wala na.
Wala na.
Kaya dapat doon ka lang sa area na yon. Hanggang doon ka lang.
Eh, eto, Diyos ko, gano'ng kalayo yan?
<laughs>
Nabawasan ka na ng ano,
Diba?
pumayat ka na, naglalakad ka na, ano.
Diba?
Hindi pa rin nawawala ng internet.
Grabe layo. Grabe layo ng alam piso wifi. So ganyan po siya kasulit. So ilang minutes sa kami maglalakad, wala pa yung piso wifi na. <laughs> Actually, di pa namin sinagad.
Wala pa, hindi pa. At least subok.
Pero karamihan po dyan sa benta sa Tingluyan, sa akin din galing.
Ah, sa inyo din po?
O ako na rin nag-aan. Marami na rin ako piso wifi sa loob ng Tingluyan. Even dito sa may silangan, meron ako. Tsaka sa kanluran.
Meron din po.
Yung iba naman, sa iba bumili, ako lang nagme-maintain. Kumbaga ako yung napag ano nila, trusted nilang nag-repair man.
Layo.
Abot talaga to, barangay.
<laughs> Sigurado na yan.
Sigurado, lapit lang yan eh.
Hindi na ako nakikipag.
Ito, dito lang eh.
<laughs> Pearl Residence. <laughs> So, yan, ikakabit na lang po yung tarpaulin. Okay na po yan. Okay na, brother. So, yan, ito yung piso wifi. Yan, gawa ni Brother Well. Ay, si Brother Well, solve na solve. Sulit na sulit. Ayun yung tarpaulin. Nakalagay lang sa likod niya. Ayan, oh. Ayan, ayan. Ayan yung tarpaulin. Top Z Billiard Piso Wi-Fi. So, sulit na sulit po. So, wala na akong magagawa. So, mamaya, kita-kita kay Greenfield. Tapusin ko na po lahat ng mga pending ko. Bukas, Bacoor ulit. Sana matapos ko po lahat. PCmoGAWAmo. Don't forget to subscribe. Magpapaalam na. Top Z Billiard. Bago dumating lang to na ano, tapat ng kanto ng Tingluyan, bilyaran. Top Z Billiard, Piso Wi-Fi. Sulit na sulit po. PCmoGAWAmo. Don't forget to subscribe.